So, what's up mga ka-Oblak? So, ngayong araw, no, andito tayo sa room kung saan eh, meron tayong dumating na in-order natin online. Ito yung ginagamit natin na pangsulat dito sa mga bakal, dito sa mga activity na ginagawa ng ating mga mag-aaral. So kasi nga, yung pentel pen na black ay kalimitan, pag sinulat natin dito, sa una natin makikita, pero katagalan, hindi na. So, eto, may in-order tayo online at dumating na nga yung tinatawag nila na white permanent marker. So, tingnan natin dito mga ka-Oblaks kung talagang gagana siya. Alright? So, ito kasi, ito ay gawa ng ating mga mag-aaral sa welding. So, sulat natin yung kanyang apelyido para mabilis nating ma-check yung kanilang gawa. So, ito mga ka-Oblaks, so, tingnan natin kung gumagana. Alright? So, ito. Ayun. Ayan ang mga ka-Oblaks, oh. Gumagana nga. O, ayan mga ka-Oblaks, oh. Yan. Testing natin sa isa. Sakaling gumana pa. So, mas visible kasi siya mga ka-Oblaks, no? Kapag white yung ink sa bakal. Ayan. Alright, so yan yung mga ka-Oblaks. Para pa nag-check tayo ng mga gawa ng ating mga mag-aaral, eh mabilis lang natin siyang makita. Alright, so dito mga ka-Oblaks, may hinanda ko yan. Parang ito mga ka-Oblaks, oh, ito yung kanina natin ginawa. Ayan, mga gawa nila. Ayan o. O, di ba? Kitang-kita yung mga apelyido nila. So, mas madali natin siyang ma-check kapag white yung ink. So, mabilis natin siyang mahanap. Alright? So, bukod dyan mga ka-Oblaks, meron tayong in-order na yung mga sticker. Ayan o. So, red and blue. So, saan natin siya ginagamit mga ka-Oblaks? So, papakita ko sa inyo mga ka-Oblaks, no, ito. Ayan. Nagpagawa tayo ng tarpaulin. Para saan ba itong tarpaulin na to? Ito mga ka-Oblaks yung pinaka parang progress chart or achievement chart. Dito makikita sa bawat column yung mga activities, kung siya ba ay nakagawa na, kung siya ba ay tapos na. So yung mga sticker na yan, kung meron ng sticker yung bawat pangalan dyan mga ka-Oblaks, ibig sabihin tapos na yung mag-aaral na yon. Sa, kumbaga, mas mabilis natin mamomonitor o mas mabilis mamonitor ng estudyante yung kanyang gawa or gaano na siya kalayo sa mga activities sa pamamagitan nito. So, pansin nyo mga ka-Oblaks, mapatayo tayo. Pansin nyo mga ka-Oblaks, no? Ito, ibang section. So, ibang section. So, dito, ibang section din. Pero mapapansin nyo, ayan o, May mga kulay na iba, iba naman halos dalawa na, iba naman halos tatlo na. So, magkakaiba sila ng level. Yung iba mabilis gumawa, yung iba naman ay hindi pa nakagawa. So, makakatulong to lalo sa mga estudyante o sa mga mag-aaral para ma-monitor nila yung kanilang mga, kung hanggang saan na ba yung kanilang, kung nag-level up na ba sila sa kanilang mga activities. And nakatulong dito sa teacher, sa mga tulad nating guro, para mabilis nating malaman kung sino yung mga bata na medyo naiiwan pansamantala. And para malaman din natin ano yung mga gagawin nating remediation or mga paraan para yung estudyante ay makahabol sa ganitong gawain. So, yun ang mga ka-Oblaks, no? Kaya tayo, ito, mga natin, kaya tayo ay umorder na ito online. So, marami ito mga ka-Oblaks, no? Ayan. So, yan yung red, oh. Ayan. So, yan. Para halimbawa, mga ka-Oblaks, ayan, oh, didikit natin tong red. Halimbawa, may gawa na itong batang ito. Dikit natin dito. Ayan. Kita na, di ba? So, ganoon siya kasimple. Para, bakit natin pini-sticker? Kasi nga, next year, pag iba naman yung estudyante, so tatanggalin natin yan, mabilis lang. Kaysa naman sa ink na hindi na mabubura, hindi natin magagamit. So, yun lang mga ka-Oblaks. Nawa ay patuloy niyo suportahan yung ating page para makatulong lalo tayo sa pagpapalaganap ng mga motivation sa mga mag-aaral at sa mga ginagawa ng ating mga estudyante as a beginner. So maraming salamat sa inyo, sa mga mag-aaral ko dyan. Pumasok lagi kayo araw-araw, gumawa ng mga activities sa welding. Ano man ang pinagdaraanan sa buhay, ay magpatuloy lang tayo. Alright, and let's go!